Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong pagninilay ngayon tungkol sa banal na sanggol. Mula sa mabuting balita ng Panginoon ay kay San Marcos, ika-10 kabanata, talata 13 hanggang 16. No? Ang mga bata ay mahal kay Jesus, no? Nang pinagsasabihan sila na umalis marahil ng mga alagad, ay pinagsabihan ni Jesus ang mga alagad at sinabing, pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. At sinabi pa niya, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang bata ay hindi mapapabilang sa pinaghaharian niya. Ano po bang ibig sabihin nito? Ito ay pagkakaroon ng diwa ng tulad sa bata, no? Hindi po ibig sabihin na ito ay tungkol sa pagkakaroon ng isip bata, no? Yung being childish, no? Kundi sa halip ito ay nangangahulugan ng pagiging katulad ni Jesus mismo. Dahil si Jesus ay anak ng Ama at siya ay tulad ng isang bata na simple, may kapayakan, may kawagasan ang pagmamahal. Na sana all, no? Ganun din tayo. No? Tayo mga Pilipino, mahilig tayong magdebosyon kay Santo Niño sa banal na sanggol, no? At alam natin na malapit siya sa ating mga puso. Pero sana hindi lang dahil sa meron tayong hinihiling sa kanya, o di kaya ang cute-cute ni Jesus bilang sanggol o bilang maliit na bata, munting bata, kundi sana nandun yung pagsisikap nating maging katulad niya, no? Ang una't higit sa lahat sa pagsunod sa kalooban ng Ama, no? Lahat tayo kinakailangan sumunod sa kalooban ng Diyos, no? Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, hindi lang po yun sa Santo Papa, sa mga obispo, sa mga pari, sa mga madre. Ito po ay para sa lahat. At ano po ba ang kalooban ng Diyos? Na tayo po ay maging banal, no? Ngunit ang pagiging banal ay hindi lang basta magdaupalad at gano'n na, no? Ang pagiging banal ay pakikisalamuha sa lahat ng tao, pag-aakay sa kapwa-tao patungo sa Diyos. Ganun ang ginawa ni Jesus. Nakilapat siya sa lahat ng uri ng tao. Inakay niya tayong mga abang tao upang tayo magbalik loob sa Ama. Na sana ganun din ang gawin natin, no, sa ating munting paraan, no? At nandyan din sana yung ating mga simple joys sa buhay. Ang isang bata hindi mahirap pasayahin. Ano ba ang nagpapasaya sa atin? Ano ba ang nakakapagpaligaya sa atin? Ito ba'y material na bagay? O ito ba ang paglilingkod sa kapwa? Ito ba yung pagdurusa, pagtitiis ng mga bagay alang-alang sa pag-ibig? Tanungin natin ating sarili, saan ko hinuhugot yung debosyon ko sa Santo Niño? Pagpalain tayo ng Diyos.